Magandang araw sa atin mga masugid kong tagapakinig at tagasubaybay sa mga kwento na akin pong ibinabahagi sa araw-araw. Itong kwentong ito ay pwede nating kapulutan ng aral at ibahagi sa iba. Ang ating kwento ay pinamagatang Ang Batang Hindi Marunong Lumangoy. Isang araw, naglalakad papunta sa pantalan si Juan upang maglaro kasama ang kanyang mga kaibigan. Napakalakas ang alon ng dagat sa araw na iyon dahil sa paparating na bagyo. Sa kabila nito, nagpatuloy pa rin ang mga bata sa kanilang laro. Habang naglalaro, biglang natangay ng malakas na alon ang bola na kanilang pinaglalaruan papunta sa kalagitnaan ng dagat. Sa pangamba na mawala ang kanilang bola, nagpasya si Juan na sasaluhin ito. Hindi nagtagal, si Juan na lamang ang naiwan sa kalagitnaan ng dagat. Hindi siya marunong lumangoy at sa sobrang lalim, hindi niya maabot ng paa ang sahig ng dagat. Takot at kaba ang sumakop sa kanya habang pinapanood ang kanyang mga kaibigan sa pampang na hindi na siya maabot ng kanilang tulong. Sa kanyang unti-unting pagkaubos ng lakas, isang malaking isda ang lumitaw sa kanya. Naging kuryos siya at naisip ni Juan na sakyan ang malaking isda. At nangyari ito. Nakasakay siya sa malaking isda papunta sa pampang. Natakot ang mga kaibigan ni Juan sa nangyari, ngunit masaya sila na ligtas na si Juan. Ito ang naging hudyat para siya ay magdesisyon na matuto ng paglangoy. Bawat araw mula noon at sa sumusunod na mga taon, nagsumikap si Juan na turuan ang kanyang sarili at nalaman na ang dagat ay hindi lang pampalipas oras, kundi isang malawak na karanasan na nagtuturo ng maraming leksyon. Ang kwento ni Juan ay patunay na marami sa atin ang dumarating sa punto na naliligaw tayo sa buhay. Ngunit gaano man tayo kalayo sa lugar na tinatawag nating tahanan, mayroon isang bagay na magtuturo sa atin na bumalik. At gaano man kalalim ang tubig na ating kahaharapin, matututunan din natin ang lumangoy at patuloy na magpatuloy sa buhay.